Ikaw lang yung naglasing ng may sorpresa pa kinabukasan.
May mas mahina yan, tingnan mo.
So yun guys, so for today's video, maghapon kasi si Togo talagang walang ginawa. Alam niyo kung bakit? Nag-inom sila kagabi nila Luisito, nila Kiling. Ngayon, lasing. What? Hindi siya mapakinabangan, wala talaga siyang ginagawa dahil ganun siya ng ganun sa CR. So may gagawin tayo sa kanya para mawala ang hangover niya, di ba? So tara, samahan niyo ako. Hi! Hi! Naku, matutuwa ka sa gagawin ko sa'yo. Talagang masayang masaya to. Han! Ano ba? Ano ba yung mga tinitignan mo na yan?
Andrea.
Parang kang tanga, no?
Oh, shit!
Andrea, may hangover ka.
Ah.
Maghapon ka di kumilos. Matutuwa ka sa gagawin ko sa'yo.
What is that?
Samahan mo ako. May surprise ako sa'yo. Dali na, parang kang tanga. Ikaw lang yung naglasing ng may sorpresa pa kinabukasan. Eh, huwag kang mag-inarte dyan.
Ano naman yun kasi?
Basta, magtiwala ka lang sa akin, ha? Huwag mong tatanggalin to, ha?
Ba't ko tatanggalin?
Basta, akong bahala sa'yo.
Kung magkakapera naman ako.
Akong bahala sa'yo.
Tingin mo ng cash para maniwala ako.
Hindi.
Cash muna.
Hindi cash ang ibibigay ko sa'yo.
Ha?
Tara, dalian mo.
Ano bibigay mo?
Basta dalian mo.
Ano nga?
Dalian mo, tara sumama ka sa akin. Ayaw mo?
Wala akong slippers.
Ayaw mo?
Slippers muna.
Ayaw mo?
Oo, sige, sama ko.
Ayaw mo? O, tara, dali.
Sama ko. Saan mo ako dadalhin?
Basta lakad ka lang.
Saan ba?
Lakad ka lang, lakad ka lang. Diretso. Diretso. Diretso lang. Diretso lang ha. Dahan-dahan ka lang.
Hey!
Ano ba? Parang lasing pa rin.
Mahal, baka may ano dito ah. Mabunggo ako ah.
Wala, hindi.
Ah, makakanta ako!
Akong bahala sa'yo.
Ah!
Aya! Parang tangaya.
<laughs>
Akong bahala sa'yo. Yan.
Eh. Saan ba? Dito.
Yan, upo ka dyan. Wait lang, hala. Wait lang.
Oh, hell no!
Okay, ready ka na, Hal?
Okay.
Yeah!
Ah! Oh, lamig!
Ay, malamig! Bago ka na.
Ah, Makati! Makati, mahal! Masakit!
Di ba may hangover ka? O, di ba?
Ay, bakit?
Inom ka ng inom, hindi ka makakalapit sa akin.
<laughs>
Dapat sa'yo, hindi na kasi umuwi.
Ay, meron lang, meron lang.
Ano? Hindi.
Hindi, may mas mahina pa kasi dyan. Hindi mo na.
Wala. Ano mas mahina?
Pero mo, tingnan mo.
Paano mahina?
Hawakan mo. May mas mahina dyan, tingnan mo.
Alam mo bang may gusto akong sabihin sa'yo? Pagmula nang makita kay nakakita ko, simple lang na tulad mo ang pinapangarap ko, ang pangarap ko. Kaya't sana'y maibigay mo ang awit kong ito para sa'yo.
<laughs> Ay, nagtampo. Nagtampo! Hoy! Bumalik ka dito! Partner mo!
Dahil simple lang ang pangarap ko, mahalin ang katulad mo.
Nag-uumpisa sa lahat ako ng bata.
Sana ay